So kung nandito ka sa video na to, malamang sa malamang, nagbabalak kang kumuha ng motor, tapos naghahanap ka ng pinakasulit, o naghahanap ka ng idea kung saan ka makakasulit sa pagbili. So, dito po sa video natin na to, um, ang gagawin lang natin, uh, isi-share ko po sa inyo yung mga options nyo pag bibili po kayo ng motor. Um, para na rin siyang ano eh, para siyang financial advice. Pero syempre, hindi ko naman kayo pa papipiliin kung ano yung dapat nyong kunin. Syempre, may kanya-kanya tayong sitwasyon sa buhay at yun po yung susundin natin, syempre. Hindi naman pwedeng bibili ka ng motor tapos susundin mo yung payo ng ibang tao, no? Syempre, para makasulit ka, ikaw talaga magdedesisyon yan. Pag-iisipan mong maigi. So, wag na natin patagalin, no? Ang mangyayari dito sa video natin, sa first part, um, i-discuss ko yung tatlong uh, options ninyo. So, yung number one dyan, yung cash. Tapos yung bank na pwede kang mag-installment. Tapos, yung last ay yung casa installment. Yan po. So, ang di-discuss ko dyan, um, kung ano yung mga pros and cons, yung parang ano, uh, advantage, disadvantages. Tapos, um, pagkatapos nung tatlong options, uh, magkakaroon tayo ng computation. May share ko sa inyong computation para makapag-decide kayo ng maigi pag kukuha na kayo ng motor. Okay. So, <clears throat> una, um, so yung first part tayo. So, yung, bibigay ko sa inyo yung tatlong option. So, cash, bank, tapos casa installment. So, uh, ang pros and cons ni cash, ang pros niya, um, bali po, ganun lang, simple lang. Pupunta ka lang nung casa o kung saan man nagbe-, may nagbebenta ng motor, purchase mo yung motor, uwi ka na kasama yung motor. So, ang dali lang, di ba? Compared sa bank insto-, sa bank or sa ka-, casa installment. Tapos, um, ang panalo pa doon, yung certificate of registration mo, walang encumbership or walang encumberment, ganun. Kumbaga, hindi siya encumbered. Ikaw talaga ang tunay na may-ari. Kasi pag, uh, sa installment kasi, pag nakalagay na encumbered, kailangan mo ipatanggal yun. Kasi parang hindi pa siya fully talaga ang nakapangalan sa'yo or hindi pa siya talaga sa'yo. Ibig sabihin nun, may nagmamanage pa nung unit mo kung parang ganun yung dating. Okay? So, yung cash, ay, yung, yung, uh, cons naman ng ano, ng cash, uh, yun nga, kasi ah, kakailanganin mo na ang one time big time na pera. <laughs> So kakailanganin mo ng mas malaking pera kasi bibilhin mo ng buong price yung unit. Okay, so yun lang yung nakikita kong disadvantage or cons mo dyan. Ngayon naman sa bank, um, sa bank kasi meron niyang, pwede kang mag-apply ng bank installment. So para rin niyang casa installment, hihingan ka na, ay papa-sign up ka ng, ah, papel, ilalagay mo yung information mo doon, tapos ilalagay mo yung kinikita mo, tapos, ah, i-C C I ka, yan, tapos inter-, yan, eh, pag C I sa'yo, interviewin ka dyan, tapos sa ibang sitwasyon, kakailanganin mo rin ng ano dyan, ng co-maker. Okay? Ngayon, ang pros and cons mo naman dyan sa bank, ang pros mo dyan, para sa akin ha, kung, kung bibili ka ng motor, gagamitin mo yung bank installment, mas makakamura ka dyan pagdating sa interest. Okay? Tapos, yun yung nakikita kong cons, ay pros dyan. Sa cons naman or disadvantage ng bank installment, medyo mas maliit yung chance mong ma-approve compared sa casa installment. Mm, kasi, alam niyo naman ang bangko, di ba? Um, pag nag-C I yan, talagang, alam mo yun, talagang sisilipin niya talaga bawat butas mo. Tapos titingnan niya kung kaya mong bayaran talaga yung unit or yung ilo-loan mo. Tapos, um, kay casa installment naman, ang pros mo dyan, mas madali kang ma-approve. Hindi ko naman sinasabing porket kulang-kulang yung requirements mo, i-approve ka na kagad, no? Siyempre, kailangan mo pa rin ipasa yung, ah, requirements sa C I nila. Pero, mas madali kang ma-approve dyan compared kay bank. Kasi kay, kay bank kasi, um, meron sila, medyo strict sila dyan pagdating sa mga credit score mo. So, ana-, pwedeng another topic yung credit score na yan, pero kung may idea na kayo sa credit score, yun ang isa sa mga binibilang dyan sa bangko. Okay, kasi loan ang usapan nyo dyan eh. So, kay, ang cons naman ni casa installment, yun nga, mas mahal siya. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung computation, pero yun ang cons mo dyan, mas mahal. Tapos sa bank installment, saka sa casa installment, another cons is naka-encumber yung unit mo. Kumbaga parang, oo, sa'yo nakapangalan, pero pag may encumbered na nakalagay sa Certificate of Registration, hindi pa sa'yo fully yung ano, yung unit. Tapos yun nga, once na mabayaran mo full yung unit or yung loan mo, saka mo palang asikasuhin yung enca-, eh, pagtatanggal ng encumbership or encumberment. So pag ganun sir, mga sir, ma'am, may babayaran po kayo doon. Siyempre lalakarin niyo yan sa L T O, lalakarin niyo po yan sa Registry of Deeds. So yun po yung disadvantage niya. So ngayon po, diretso po tayo sa computation, no, para mas maintindihan niyo po yung sinasabi ko. So sa computation po natin, uh, i-compare natin yung bank installment saka yung casa installment. So papakita ko sa inyo bakit mura or bakit mas mas okay si bank installment. Kasi napapansin ko po ano, pag sa mga vlogs or sa YouTube, pag nanonood tayo ng videos, dalawa lang yung option nila dun eh. It's either cash or installment. Tapos yung installment nila, yung sa casa pa. Pag pinush nyo kasi ng pinush guys yung casa installment, malaking talo nyo doon. Malaking lugi nyo. Pero hindi ko di-disregard or di-discourage na kumuha kayo sa casa installment ha. Kasi gaya nga nasabi ko, mas madali kayong ma-approve dyan sa casa installment versus sa bank, bank loan installment. Okay? So hindi po natin sinisiraan yung mga casa dito, pero ang masasabi ko talaga, mas mahal po talaga si casa. Okay, so punta po tayo dun sa computation para mas maintindihan niyo po.
Okay, so sa, uh, sa bank, ang gagawin kasi natin dyan, so once ma-approve tayo sa bank, so for example, na-approve ka ng cash loan o kaya ng salary loan, ang gagawin mo dyan, so pagkakuha mo ng pera, ngayon, yun ang pambibili mo ng cash doon sa kasa. So, parang instead na i- i-avail mo yung casa installment, ang nangyari, imbis na sa kanila ka naka-loan, sa bangko ka naka-loan. Kasi nga, mas mura yung interest. Okay, so, nan so dito, papakita ko kayo ng uh, computation between sa dalawa. So, bank versus casa installment or yung mga Moto Central or Sumisho, mga ganun. Okay? So, <clears throat> dito malalaman natin kung sulit ba yung paggagastusan natin ng hard-earned money natin o kaya yung pinaghirapan natin pera. So, simulan natin po dito sa ano. So, kung ito yung price list ng, um, ng motor. So, ito po ay price list ng uh, casa. <clears throat> So, for example, yung Click one sixty. So, ang price niya ay one hundred twenty-five thousand three hundred. So, tingnan nyo ah.
Meron kasi akong uh, loan calculator dito sa B D O. Ayan, kung mapapansin nyo, B D O dot com personal loan calculator. So, sa price niyang one hundred twenty-five thousand three hundred, one hundred twenty-five thousand three hundred, ang magiging monthly mo kay B D O sa thirty-six, uh, months, yun ang piliin nating option kasi yun ang pinakamatagal. Um, ang magiging monthly mo dyan ay five thousand forty-seven point zero nine. Ngayon, itong five thousand forty-seven point zero nine, multiply natin sa thirty-six. So, ang total niyan ay one hundred eighty-one thousand six hundred ninety-five point two four. So, yan lang ang babayaran mo kay bank. Okay, unless, syempre, ma-late payment ka na matagal, syempre, mag-iiba yung mode of payment mo, no? Kasi magkakaroon ka ng penalty. Pero kung babayaran mo siya straight, wala kang palya, ganyan lang babayaran mo in total. Okay, so lagay natin yan sa notepad. So, pangalanan natin yan ng, uh, B D O salary loan. Okay, so ang price niya ay one hundred eighty-one thousand six hundred ninety-five point two four. Ngayon, punta po tayo kay, uh, doon sa sinasuggest ng casa sa installment. So, sa one hundred twenty-five thousand three hundred, click one sixty. Kung thirty-six months ang pipiliin mong option, magbabayad ka ng five thousand six hundred five. Tapos meron ka pang month, uh, down payment na six thousand six hundred. So, itong five thousand six hundred oh five, pwede pang bumaba yan ng five thousand four hundred five kasi merong mga kasa na pag maaga ka magbayad, for example, deadline mo ay thirtieth ng buwan. Pag nagbayad ka ng let's say twenty-six, twenty-seven, ganyan, so early payment ka, hindi ka na late, kumbaga. Binabawasan nila ng, uh, two hundred pesos. Mean, ala, pagkakaalam ko two hundred to three hundred pesos, depende po sa kasa o sa, uh, kapartner nilang nagpapaloan. Okay? So, compute na natin po sa five thousand four hundred five, hindi na five thousand six hundred five. So, five thousand four hundred five times thirty-six months, dyan pa lang po one hundred ninety-four thousand five hundred eighty. Eh, meron ka pa pong down dyan na six hundred, uh, six thousand six hundred. So, plus tayo ng six thousand six hundred. So, ang total mong babayaran sa kasa ay two, two hundred thousand, uh, two hundred one thousand one hundred eighty pesos. So, pag kinumpara natin ngayon yan kay, uh, bank, sorry, sa sample natin si B D O, Eh, tingnan nyo po yung diferensya, halos twenty thousand. Ay, hindi. Halo, tama, halos twenty thousand din. Diba? So, mas makakasulit po tayo kung sa bangko tayo makakapag-loan. So, <clears throat> kung sa bangko kasi, or o usapang C I na lang, credit investigation, ganyan. So, pag i-C I ka na, pareho lang naman yung requirements na hihingin sa'yo niyan dalawa eh, ng casa and, uh, bank. So, mangyayari dyan, pupunta pa rin niya sa bahay mo, in, uh, interviewin ka, sisilipin yung garahe mo, um, tatanungin, kung, kung may co-maker ka, so tatanungin din yung co-maker mo, ganyan, tatanong ka sa barangay nyo or sa kapitbahay nyo, ganun mangyayari dyan guys. Ngayon, dito kay, ang difference nila, dito kay bank, pag nag-C I sila, titingnan din nila yung credit score mo. So, yung credit score kasi guys, um, yung mga bangko kasi meron niyang group. So, yung group na yon parang, ah, parang samahan yon ng mga bangko. So, dun sa group na yon, ah, nakalagay dun yung mga pangalan natin. For example, ng bangko ko, B D O. So, kung nag-bank uh, transaction ako kay B D O, so makikita nila yung credit score ko, kung good payer ba ako, or meron ba akong utang na hindi na binayaran. So, dun nila makikita yan. Lahat ng bangko makikita nun. So, si B P I, si P S Bank, ah, China Bank, makikita nila yung kung meron kang utang or kung good payer ka, ganyan. <clears throat> So, yun ang tumutulong sa kanila sa decision making. Pero pareho naman niyang titingnan pa rin yung background mo. Um, sa bahay, titingnan nila kung may garahe ka o wala eh. Isa sa pang factor yon. Sa sahod naman, um, tinitingnan nila dyan kung gaano ka nakatagal sa trabaho at sa kung stable ba yung income mo. Kasi syempre, isipin nyo lang tayo na tayo yung bangko or yung, uh, let's say for example, tayo yung Sumisho o kaya yung Moto Central. Syempre, <laughs> hindi tayo magpapautang dun sa ano, dun sa taong walang ano, walang kinikita kasi talo negosyo na rin. Talo, talo ang negosyo natin nun, which is understandable yun guys. Kasi ganun ang negosyo nila eh. So kailangan ma-prove nila or ma-prove mo na makakapagbayad ka. So, ito yung dalawang options guys, no? Yung bank at saka, uh, casa installment. So, ang second best choice dyan, so una nga yung cash, no? So, ang second best choice mo dyan, yung bank. So, um, yun nga, yung diskarte sa bank. So, pag na-approve ka ng salary loan or cash loan, yun ang pambili mo ng cash ngayon sa, ano, sa kasa. Ngayon, yung, yung pinaka-last na option mo, which is casa installment, yun nga lang disadvantage niya, medyo may kamahalan. Kung mapapansin nyo sa pricing nila, medyo tutubuan ka pa ng maigi ni, ano, ni casa installment. Okay?
<clears throat> So, ito, um, tip ko sa inyo guys. So, dagdag, dagdag points to or dagdag to ng chance sa'yo na ma-approve ka sa bank or uh, casa installment. Pag tinignan yung sahod mo, for example, dito tayo. For example, click one two five, no? Sa click one two five, ang monthly amortization sa thirty-six months ay three thousand eight hundred forty-five. Okay? Pag nagde-decide ang bangko o kaya yung Sumisho or uh, Moto Central or financing uh, group, ang ginagawa niyan, i-multiply ngayon nila tong uh, monthly amortization mo into three. So, mangyayari, three thousand eight hundred forty-five times three equals eleven thousand five hundred thirty-five. Ngayon, kung ang sahod mo, monthly mo na sahod ay twenty thousand, malamang sa malamang ma-approve ka pagdating sa income. Basta pasok dun sa sahod mo yung times three ng monthly amortization, malaki chance mo ma-approve dun, guys. Ngayon, kung ang sahod mo ay nasa twelve thousand o kaya below eleven thousand five hundred thirty-five, malamang sa malamang di ka ma-approve. Mahirapan ka mapa-approve yan. Kasi itong salary mo, kailangan, so salary, or kung may business ka, pwede mo rin i-declare yun. So salary plus business. Kung magto-total siya na mas malaki dito sa eleven thousand five hundred thirty-five o kaya mas malaki sa, uh, let's say, mas, mata-, mas malaki sa fifteen K, malaki chance mo na ma-approve nun. So isang tip yan guys, pag nagpapa-approve kayo ng C I. Ayan. So ngayon, punta tayo, balik tayo doon sa motor. Uh, tuloy tayo ng discussion natin.
So ayan guys, sana naintindihan niyo yung ano, yung bank uh, installment, saka uh, casa installment. So, ano, ano ba pinaka best choice dito kung tatanungin niyo ako? So bago sagutin yan, kung nagugustuhan niyo yung video namin so far, uh, palike and subscribe po kasi malaking bagay na po sa amin yan, lalo na at nagsisimula pa lang po yung channel namin. Um, so yung best choice po, syempre number one sa akin yung cash. Kasi ano eh, unang-una wala ka nang, wala kang babayarang interest. Tapos yung, pupunta ka na sa casa, bibili mo, uwi mo na yung motor, sa'yo na yun. Diba? Tapos, uh, wala ka pang C I, hindi ka ma-hassle, hindi ka mag-aantay.
Tapos, ah, uh, wala kang, hindi ka naka-encumbered kung kani-kanino. <laughs> Kumbaga eh, sa'yo lang, sa'yong sa'yo talaga yung unit na yun. Okay? Tapos, uh, next choice na, yes, next na best choice natin ay bank installment or yung cash loan, salary loan. Kasi, ang advantage nun versus kay casa installment ay mas maliit yung interest. So kung kung nagkasa installment ka kasi, halos bumili ka ng dalawang motor. <laughs> So kaya bibili ka ng Click, no? So halos dalawang Click na rin yung binili mo. <laughs> Ganun sila tumubo eh. Unless, magda-down ka kay casa installment ng malaki. So kung for example, bibili ka ng Click one sixty, tapos uh, ang monthly mo ay gusto mong pababain para hindi ka rin kainin ng interest. Ang gawin mo, mag- mag-down ka ng malaki. For, kung one hundred twenty-three thousand ang, ano, ang Click one sixty, mag-down ka siguro mga forty K, mga fifty K. Ganyan. So hindi ganun kalakihan yung interest mo. Tapos, yun, magkakamotor ka na. So, so ganun siya guys, yun yung, yun yung last choice mo, uh, casa installment. Hindi naman sa dinidiscourage ko kayong kumuha sa casa. Pero kasi, sa napansin ko sa YouTube, no, mga vloggers, wala eh, dalawa lang option nila eh. It's either cash or casa installment. Yung installment na binabanggit nila, casa yun eh. Kasi na, sa mga vlogs nila, diretso casa yung nangyayari. Diretso casa, doon ka magtatanong, doon ka magpapacompute. Eh guys, kung ganun tayo, hindi ko naman sinasabing mali yung mga vloggers doon, pero sana wise choice tayo sa pera. Kasi yan yung mga hard-earned money natin eh. Pinaghirapan natin yan. Ayan. So, kung may time pa kayo guys, uh, pwede na kayong mag ano eh, pwede nyo nang i-end dito yung video, pero i-share ko sa inyo yung ano, yung experience ko sa pagbili ng mga motor. Nakatatlong motor na kami. Hindi sa amin nagmamayabang kung nakatatlong motor na kami, pero kasi nagbibenta siya or bumibili kami depende sa mga pangangailangan namin eh. So technically ang hawak kong motor ngayon yung Click one sixty. Binibenta ko yung una, Honda Wave, pangalawa Aerox, tapos Click one sixty nga. So dun sa ano, sa Honda Wave, nabili ko yun ng twenty fourteen. Ang ginawa ko doon, cash, ah sorry, ang ginawa ko doon, casa installment. So kinain ko ng buo yung ano, yung interest nun. Kasi wala pa akong alam-alam eh. Ah, hindi pa tayo wise nun. <laughs> So yung kinam- that time no, siguro twenty fourteen, kumuha ko ng motor. So after mga siguro two to three years, yun, medyo Medyo nagiging smart-smart na tayo sa pera nun. Parang nagkaka-idea ka na kung paano mo, kung paano ka gumastos, paano ka bumili, ganyan. So nagka-idea ako doon, kinumpute ko yung ano, kinumpute ko yung total na binayaran ko dun sa casa installment. And ang resulta, yun nga, parang bumili ng dalawang motor. Mahal eh. <laughs> Okay, sana, parang sa akin kasi noon, nung naisip ko, na-realize ko, sana pala dinaan ko na sa bangko. Sana pala doon na lang ako nag-loan. Oo. Kasi mas mababa nga yung interest eh. Kasi, um, eto kasi yung ano, installment guys. So kung mamimili, mamimili kayo between bank loan o kaya casa loan, ganyan. Um, bukod dun sa ano, bukod dun sa mababa yung interest ni bangko, pagdating sa C I kasi niya, pareho lang yun eh. Pareho ka rin maghihintay, pareho kang i-C I yung dalawang group na yun. So, ang suggestion ko, pag kukuha kayong ng motor, kung magpapa-C I run, kung magpapa-C I rin lang kayo, isabay mo na, apply ka ng bangko, apply ka ng salary loan mo dun, no? Tapos, apply ka rin ng casa loan or ng casa installment. Para pagka nagkaroon ka ng resulta, dalawa kagad option mo, di ba? So, kung parang, kumbaga, kailangan na kailangan mo ng motor, tapos meron ka namang trabaho. Kung at least, kung may dalawa ka na kagad ng options doon, kung hindi mo afford yung cash, yung dalawa mong options na yun, pwede mo magpilian, di ba? Kasi malay mo, parehong ma-approve. Pwede automatic, doon ka na sa bangko. Kasi mas maliit yung interest. Ngayon, kung hindi ka naman na-approve sa bangko, tapos na-approve naman si casa installment, eh, decision mo na ngayon yun. Kung talagang kailangan na kailangan mo ng motor, eh, patasin mo na si, saka mo patasin si casa installment, di ba? Ang sinasuggest ko lang dito guys, eh, yung smart way na pagbili natin ng motor kasi, ano yan eh, gaya nga nasabi ko, hard-earned money natin yan eh. So parang itong video na to, parang tips na lang para sa inyo guys. Share ko lang yung nangyari sa akin. <laughs> Yung gano'n, no? Mahal, mahal nung isipin mo Honda Wave. Kano ba yun dati? Ang presyo niya yata parang fifty-two thousand, binayaran ko eh. Halos one hundred plus talaga eh. <laughs> Diba? So yun ang decision ko dun sa ano, nung bumili kami ng Aerox, ginawa namin ni Missus doon, salary loan kami sa bangko. Tapos ngayon, yung niloan namin, o di one hundred seventeen si Aerox that time, di ba? Ang niloan namin, one hundred fifty K. Kasi may paggagamitan si Missus dun sa ibang pera. one hundred fifty K. Pero kinumpute namin, mas mababa talaga yung ano niya eh. Kung i-compute lang namin dun sa price ni Aerox na one hundred seventeen thousand, Mas mababa talaga sa bangko. Tapos ang kagandahan pa nun, sa one fifty K na yun, ang, ang akin kasi nun, pwede kong pag, ang pwede kong pag-asa sa akin ni Missus one hundred thirty K. <laughs> So nakabili pa ako dun ng isang helmet, tapos yung top box, top box bracket, yun, nakabili pa ako nun. So panalo panalo, di ba? Bank loan. <laughs> So yun, tapos itong Click one sixty ko, ang ginawa namin dyan, uh, so binenta nga namin yung Aerox, tapos dinagdagan na lang namin ng konting pera para mabili rin namin ng cash. Wala sakit ng ulo, di ba? Parang hindi ka na kinain ng interest. Um, wala ka pang hassle sa mga documents. Ang problema mo na dyan, O R C R sa plaka na lang, di ba? So yun guys, um, sana nakatulong kami sa inyo sa pagde-decide nyo ng pagkuha ng motor. So yun yung mga top three uh, choices natin. Uh, bibili kayo ng motor, sana makapili kayo ng isa dyan. And so, uh, sana, hopefully, no, uh, makuha nyo either cash or salary loan kayo sa bangko, tapos yun ang pambili nyo ng cash sa motor. Ngayon, gawin sana natin, suggestion ko sa inyo, gawin yung last na option nyo ang casa installment. Kung talagang kailangan na kailangan nyo, nagmamadali kayo, gusto nyo approval agad, pinaka best choice nyo na lang, casa installment. Yun nga lang, <clears throat> kakainin nyo talaga ng buo yung ano, interest. So masakit-sakit yung guys. Pero, ano yun, Craig? Sa mga iba, eh, gaya nga ng sinasabi ng iba, um, pagdating sa utang kasi, kung yung utang mo, uh, mapapatubo mo pa. Parang, kapag, parang, pag nag-installment ka na, pag nakapag, kung dahil dun sa inutang mo, kumita ka ng malaking pera, okay lang yon. So for example, um, nag-loan, nag-casa installment ka, motor, tapos naglalamove ka, o kaya kung ano mang pwedeng negosyo mong gawin, kaya Grab, uh, Food Panda, tapos pwede rin may sarili kang negosyo, tapos yung ginagamit mo doon ay yung motor mo. Tapos yung monthly mo, kunyari, monthly mo sa motor mo, pa may five thousand. Pero yung kinikita mo naman sa negosyo, mga fifteen K. Yung sinasabing sa ano ha, Lalamove o kaya sa Grab, hindi ko naman alam yung eksaktong plan dyan. Kunyari may negosyo ka, gano'n, di ba? So, nagbabayad ka ng five K monthly sa motor mo, tapos kumikita ka sa negosyo mo ng fifteen K. O, panalo yun, guys. Pwede yun. Okay lang, di ba? Parang, sige, tapon mo na yung five thousand sa motor. Eh, malaking bagay yung motor sa'yo dyan eh. Pwede yun. Pero kung yun nga, gaya ng ano, empleyado ka, Tapos, yung motor mo gagawin mong service. Ang suggestion ko sa'yo naman dyan, kumuha ka ng ano, salary loan or bank. Bank loan. Kasi kung ikakasa mo, wala, kakainin ka talaga ng ano, ng interest. Tapos sa bank loan kasi, kung empleyado ka, malaki naman chance mo ma-approve dyan kasi yung kung saan, kung ano yung payroll mo, kung may bangkong ginagamit yung payroll nyo, doon ka na rin mag-apply ng ano, salary loan para mas malaki yung chance mo ma-approve. Kasi nakikita, kasi kita na ni bangko kung saan, kung paano mo gamitin yung pera mo eh. Kung kailan ka nag-withdraw, kailan pumapasok pera mo. So mas madali nilang mabibigyan ng ano yun, decision. Ayan. So yun guys, um, sana nagustuhan niyo itong video namin. Kung may mga suggestions kayo, uh, comments dito sa video, or kung may suggestion kayo gustong video ipagawa, uh, post lang po kayo dyan sa baba. Ayan. So thank you so much guys. Till next time.